Yon, good eve mga paps. Eto, night ride tayo papunta ng bayan ng Pola. At eto, starting tayo ng video dito sa paakyat sa bundok. Eto mga paps, one way traffic ahead. Oh, ingat-ingat dito mga paps. May ginagawa yata dito. Ganda ng traffic ano nila, may ilaw. Yan, ganda. Ayan mga paps, paakyat na tayo. Solo ride. Nagkaayaan mag-isa, mag-ride. <laughs> Ayan mga paps, good evening sa inyo. Shout out sa mga taga Pola dyan. Kanina ay umulan at dito rin pala. Ayan, kung makikita mo, basa ang daan. At matatry din natin dito itong ating Senlo M5 Plus. Try nga natin. Eh, lakas niyan. <laughs> Silip lang tayo kasi hindi ako nakakapasyal dito ng gabi sa Pola. Ngayon lang. Oh, may pagong dun sa ano, sa kalsada, dumadaan. Konting ingat lang talaga dito kasi makipot ang kalsada dito eh. Yan oh, mga ganyan oh. Makipot. Buti na lang malakas ang ating ilaw no. Maganda dito ay ang ilaw ay kulay dilaw, <laughs> kagaya ng kanina ng high ng Senlo. Patayin ko lang tong aking voltmeter, medyo masilaw siya. Voltmeter na may kasama siyang charging at Celsius mga paps. Ayan, tresera lang. Medyo may ahon din kasi ng konti dito.
Buti na lang makapit talaga yung gulong natin, ang Michelin na Pilot Street 2. Napakasulit niya sa bangkingan. Ayan mga paps. Gamit lang natin ay yung low ng Senlo M5 Plus. Kasi marami tayong kasalubong. Kailangan natin maging behave din sa mga kasalubong natin. Pero maganda na rin pala dito ah. Ang dami ng ano ah, street light. Oo, talagang kakita ko lang siya ng gabi na dumaan dito. Ay, ang tuyo ng kalsada dito. Buti pa dito. To, sikong-siko. Sikong-siko. Dito may namimitik eh. Nung kwento ko lang mga paps, nung unang punta ko dito sa ano, Pola. Ano gayang parang nalalayuan ako. Parang nalalayuan ako. <laughs> Oo, totoo yun. Feeling ko ang layo-layo ng bayan ng Pola. Ay, eto, malapit na tayo oh. Pero nung time na ilang beses na tayong nakakapunta dito, doon natin na-realize na malapit lang pala. Ayan, mga paps, pababa na tayo doon sa bundok. Konting-konting bundok. Ito yung medyo ahonin eh. At pababa naman siya tayo. Ayan, naamoy ko pa yung dighay ko. Kasi kanina eh, kumain tayo ng anong tawag dito? Durian. Meron pantirang durian sa Bongabong. Ayan mga paps. Pakita ko sa inyo. Tayo naman ay saglit lang dito at talagang tayo ay tingin-tingin lang kasi gusto natin ma-experience ang highway dito paggabi. O ang kalsada.
Ang oras na ngayon ay alas 6. Pero ang dami niyang gamo-gamo. Kailangan talaga pag ganitong oras na ang biyahe nyo, yung nag-aagaw ang dilim at liwanag, eh magsalamin kayo o kaya mag-clear visor sa helmet. At talaga namang ang daming gamo-gamo. Ganda ng ilaw nila dito sa kalsada, oh, meron na rin sa pagitan ng left and right. Ayan mga paps. Good evening sa mga taga Pola dyan. Good evening sa inyo. Malapit lang kapag galing ka sa, ano, sa bayan ng Socorro, sa may triangle. Malapit lang siya. Yan ang ilaw natin, no? Eto, medyo malapit na tayo dun sa may, yung tawag dito, yung nakalagay ay I love Pola. Medyo malapit na tayo dun. Kasi nandito na tayo sa may tulay. Dilim dito. Dito walang ano, walang ilaw. Panatay. Panatay ba yung pantay o Panatay Bridge? <laughs> Di ko sure, di ko masyadong nana. Pa-correct na lang kung anong bridge ba yan mga paps. Pero once again, napakasarap ng kalsada nga dito kasi ayan, tuyo. At dahan-dahan lang din tayo mga paps. Ayan, nandito na tayo dito sa may I love Pola. Tayo ay paakyat dito sa kaliwa. Ayan mga paps, paakyat na tayo. Ayun yung I love Pola. Grabe, matarik din pala to, no? Ayan, oh. Matarik din pala ito. Papunta tayo doon sa may munisipyo nila mga paps. Bisitahin lang natin.
Ayan, good evening sa mga taga Pola dyan. Wow, liwanag. Ganda. Ayan mga paps. Dayo na kayo dito. Liwanag. Christmas around the world. Pola. Ayan mga paps. Ayan o, pamahalaang bayan ng Pola, Silangang Mindoro. Ayan, daming may pamilihan din pala dito. Saan pong parking? Parking po? Saan ang parkingan? Ha? Ah, pwede rin doon?
Oo, pero pa naman doon sa dulo pwede.
Ah. Sige ma'am, thank you po. Dami din palang kainan dito. Buti na lang nagdiretso tayo. Ayan mga paps, nandito na tayo sa parang village sa Pola.